Ito muna tayo, bayan, sa... Alam mo yun sa Pasig, bayan, meron po doon binaril sa Pasig. Rider yun, di ba? Binaril sa Pasig. Kukuha tayo ng update dito. Nakakalungkot to, ha? Working student ito, patay sa pamamaril sa Pasig. Ha? Motorsiklong gamit niya bilang delivery rider, estudyante, nagsa-sideline bilang delivery rider, pinatay. Nako, pati yung motorsiklo niya tinangay. Kukuha po tayo ng update mula po kay Brigadier General Attorney Wilson Asueta, ang direktor po ng Eastern Police District. General Asueta, Attorney, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir.
Yes, good morning, Aljo, at sa iyong mga tagapakinig ng programa. Good morning po sa ating lahat.
Opo.
So far po, yung pangyayaring insidente ay ito ay naaksyonan agad ng ating kapulisan sa tulong ng mga witness.
Mm-hmm.
So para na huli na natin po yung tatlong suspect dito at ito ay dinaan na sa inquest proceeding at ngayon ito ay nakakulong sa Pasig City Police Station.
Ano po mga pangalan po ng mga suspect, ng mga nahuli po, General?
Wala. May tatlo tayong itong mga kalalakihan na ito na hindi ko napapangalanan kasi pura ano din muna nasa proseso pa ito na sa fiscal. Opo.
Pakikwento ho po, ano po nangyari, General Asueta?
Yung madaling araw ito, mga 3:40 ng na October 7. So while is about now to park ng kanyang motor, malapit na ito sa bahay niya. Ito ay inagaw ng suspects at siya ay binaril at ito ay nakuha ang kanyang motor. So para kaya ngayon nakapag-file ang ating kapulisan, ang ating investigador ng qualified carnapping. Ito yung carnapping with of course resulting to in homicide. So qualified carnapping ang kinaso nila.
Well, opo, congratulations po dito sa agarang aksyon po ng Eastern Police District sa ilalim po ng inyong pamumuno.
At ito ay
Ang biktima si Alan Vincent Eugenio, 22 years old.
opo.
Isa pang sakristan pala ito, General Asueta.
Opo.
Napakasipag naman ng batang ito. Na biktima pa ng mga loko-loko dyan sa Pasig. Paano po nahuli yung tatlo?
Wala po ay sa tulong din ng witness at naituro sa ating mga kapulisan. So mabilis na nagresponde ang ating kapulisan na nag-dispatch at agad ang ating angkar at intel units sa Pasig City at ito ay nagkandak ng hot pursuit operations. So para at sila naman ay nasundan at sa tulong din pa ng mga CCTV while ang tropa ay nasa labas at may nagpipid sa mga result ng backtracking ng ating CCTV.
So, riding in tandem din itong mga suspect na ito. Nakikita ko ngayon sa Pasig, attorney, General Asueta, napakarami ng mga pulis ngayon. Visible na sila. Very good. Thank you po, General Asueta.
Kaya mabilis po natin nasosolve ang kaso dito sa ating paligid at napiprevent naman natin. So para masasabi natin na ang ating mga investigator dito masisipag, ang ating mga pulis ay talagang aktibo.
Oo. Anong oras po ito nangyari, sir?
Ito ay madaling araw, mga 3:40, mga ganun.
Madalim, madilim pa. Madilim. Oo.
Yung ano yan, AM, madilim pa.
Madilim pa. Opo. Okay. So, nanlaban siya o hindi? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman, oo. So, ito pa yung mga suspect, mga menor de edad, may mga kaso na ba ito, mga recidivist, ika nga, General?
Actually, may mga dating kaso na ito, mayroong nakulong na nakalaya lang at may mga nakalabas. So, kaya sila ay talagang mga notorious na rin. So, ito ay they are specializing sa mga carnapping na gano'n, mga motor na mga nakaparada, ito ang mga racket nila.
Oo, ganun ba? Grabe ito ha, 10 tama ng bala ng baril daw, tinamo ni Eugenio. Gano'n?
Hindi po naman gano'n, opo.
Ilan po tama ng baril na natamo po ng biktima? Sa report, 10 daw eh, 10 daw eh.
Hindi ko na,
Opo.
hindi pa sa akin nakarating yung autopsy report.
Okay. Opo. So ang edad ng mga suspect sa report dito, General, 19 to 21 years old. Ito mga ano na to. Hindi na to mga menor, diretso na to sa kulungan to.
Hindi na po.
Oo.
Kulong talaga mga yan.
Mabuti po sa Pasig po, napakarami mga CCTV.
At napasalamat tayo sa mga barangay at sa ating local government unit na patuloy nilang sinusuportahan ang paglagay ng mga CCTV sa ating kapaligiran.
Opo, okay. Sige, panawagan na na po, Attorney Asueta, General, sa ating mga kababayan, lalo na dyan sa eastern part ng Metro Manila, na mag-ingat po. Hindi natin alam eh, umatake po talaga itong mga masasamang loob, pero nandyan naman po ang pulisya. Sinasabi ko nga, Attorney, ha, General, ang dami pong pulis ngayon nakikita ko sa Pasig.
Opo.
Oo, maganda, may mga checkpoints din kayo. Opo, tuloy nyo lang po yan. Opo, panawagan na lang na mag-ingat po ang ating mga kababayan diyan po sa eastern part ng Metro Manila. Go ahead po.
Yes, especially during night time, maging alerto rin palagi po tayo at kung may mga motorsiklo tayo, iparada natin sa mga well-lighted areas at siguraduhin po natin na ang ating ang mga motor ay dapat lagyan natin mga anti-theft device at siguraduhin po natin ang ating paligid. Basta huwag tayo magpakalat-kalat na kung mag-isa lang po tayo na madilim, dapat umuwi agad tayo sa bahay.
Sasampahan na ba ng kaso ngayong araw na ito, yung mga salarin?
Kapon po at ito ay opo.
Kahapon pa. Okay. Okay, sige po. Thank you so much, Brigadier General Wilson Asueta, Eastern Police District Director. Good morning po.
Good morning.
Oh, yan po bayan na nahuli na po yung pumatay dito po kay Alan Vincent Eugenio, 22 years old. Estudyante, isang sakristan at nagsa-sideline bilang delivery rider. Patay po siya, college student. Matapos po siyang pagbabarilin. Ha? Dalawang salarin muna nakita dyan sa Pasig pero tatlo sila, no? Ang motorsiklong ginagamit niya sa panghanap buhay bilang food delivery rider upang matustusan ng pag-aaral at makatulong din sa pamilya. Tinangay din, pero nakuha. Aha, sus grabe to ha. May picture ba tayo doon? Doon, hanapin mo yung picture ng bata. Yung kung makakuha tayo ng magandang video doon ha. Dahil makikita po, itong biktima, ipinarada niya po yung kanyang motor sa tapat pa ng kanyang bahay after ng kanyang trabaho sa barangay Sumilang. Lunes po yun nangyari madaling araw. Pero habang kinukuha niya ang kanyang gamit, dalawang lalaki lumapit sa kanya. Ang isa sa mga ito naglabas ng baril at malapitan pinaputukan ng biktima. Baka nanlaban. Nagawa pa makatakbo ni Eugenio pero talagang hinabol po siya. At pinagbabaril hanggang sa matumba siya. Matapos bumagsak, eh, yun na nga, tinangay na nga ang kanyang motor ng mga suspect na ito. At nadinig pa ng kanyang pamilya ang mga putok ng baril hanggang sa malaman nila na ang biktima ay si Eugenio na. At binawian na ng buhay. Yun na nga, tinanong natin si General Asueta, 10 tama daw ng baril talagang tinamo ng biktima bayan. Nako, naglaho lahat ang pangarap po ng batang ito para makatulong sa kanyang pamilya, sa kanyang mga magulang. So nadakip kaagad ha, na mga salarin yan, oh. Sus, grabe no. Nadakip kaagad ng mga pulis ang mga suspect, 19 to 21. Residente rin ng ibang mga barangay sa Pasig. At may mga dati na mga kaso, ang mga suspect, kabilang ng carnapping, attempted homicide. Modus talaga ng mga salarin na ito, mang-agaw ng motor at babarilin ang biktima kapag nanlaban. Huwag na po tayo manlaban. Hindi natin maiwasan talagang meron pong mga alagad ng mga sus, porbida ng mga ano ni nakasamaan bayan ha. Sasampahan po ng sinampahan na patong-patong na kaso mga salarin, murder. Ha? Tubagi magbigay muna ng payag ang mga salarin na ito. Kulong, dapat ibalik ng parusang bitay. Oo. Alam niyo, pabor ako dito sa panukalang talagang ibalik na ang parusang bitay. Dito po ha, kasi ito mga ganitong klaseng mga krimen, Malamang sa alamang dito, bayan, mga drugista ito eh. Nakadrugs. May mga ganitong heinous crime na may kinalaman sa illegal na droga, ibalik na ang parusang bitay. Lalong-lalo na sa mga drug lord, lalong-lalo na sa mga banyaga na nagpapasok ng mga illegal na droga, smuggling. Walang pinagkaiba yan. Kasi dito sa Pilipinas, wala pong parusang bitay kaya sila dito nagkakalat. Nagkakalat ng lagim. Ibalik yan! Para may takot, da? May takot sila na, ay, wag natin gawin doon sa Pilipinas. Bitay tayo, di ba? Kung binibitay ang ating mga kababayan doon sa ibang bansa dahil nagkasala, why not dito din sa Pilipinas? Sa China, merong bitay doon. Sa Saudi Arabia, bibitayin ka rin doon. Diyan sa mga kalapit nating bansa, diyan sa Malaysia, bibitayin ka rin dyan. Napakabait kasi ng mga Pilipino. Napakabait na mga reliyoso tayo, Kristiyano. Katoliko. Majority ng ating mga kababayan, Kristiyano kasi. Pero wala eh. Kaya dito nagkakalat ng lagim ang ilang mga kasapi ni ano ito, ni Lucifer. <laughs> Sa Pilipinas kasi walang bitay. Balik niyo yung bitay. Pabor ako dyan.
Si Aljo Bendijo sa